Mga celebrity moms na bumalik sa paaralan upang makakuha ng degree. Ang mga nakaka-inspire na celebrity na ito ay nagpapatunay na hindi pa huli ang lahat. Ruffa Gutierrez. Si Ruffa Gutierrez ay isang artista, modelo, TV host, beauty queen, at isang master's degree holder. Naging inspirasyon ng marami ang local star nang makuha niya ang kanyang bachelor's degree sa Communication Arts noong 2022 sa edad na 47, sa kabila ng kanyang edad at mga pangako bilang isang celebrity at bilang ina sa kanyang mga anak na sina Lorraine at Venice Bektas. G.tongi. Pinatunayan ng dating actress-host na si G.tongi na hindi pa huli ang lahat para matikman ang mga libro. Sa edad na 43, ipinagpatuloy ni G ang isang master's degree sa non-profit management pagkatapos makumpleto ang kanyang bachelor's degree sa communication sa University of California, Los Angeles. Pinasalamatan niya ang kanyang asawa, si Tim Walters, sa pagpayag sa kanya na magpatuloy sa karagdagang pag-aaral. Jodi Sta Maria. Kapamilya star na si Jodi Sta Maria ay mahusay sa kanyang craft sa silid-aralan at sa small screen. Ang 39 na taong gulang ay kumuha ng psychology sa Southville International School and Colleges. Nagtapos siya ng Dean's Merit bilang consistent honor student. Ayon sa kanya, "Ibinabahagi ko ang milestone na ito sa lahat ng sumuporta sa akin sa mga nakaraang taon, ang aking mga guro, ang aking pamilya, ang aking management team, ang aking mga kaibigan. Thank you for letting me reach my stars. To God be all the glory, honor and praise. Remember, it is never too late, and you are never too old to reach your star." Lj Reyes. Bukod sa pagiging artista at ina, ipinagmamalaki ni Lj Reyes ang kanyang sarili sa kanyang tungkulin bilang isang masipag na estudyante. Noong 2012, bumalik sa kolehiyo ang aktres para tapusin ang kanyang degree sa economics sa De La Salle University sa Maynila. "I went back to studies, kailangan ko mag-invest for, not only for my future, but also for my kids' future. Kasi syempre, alam naman natin na ang pag-aartista, hindi naman yan lifetime. So, gusto ko rin naman na makapagtapos ako, gusto ko yung maging example din ako sa anak ko, na natapos ako ng school." Sabi pa niya. Sunshine Cruz. Habang pinag-iisipan ang kanyang mga showbiz commitments at pagiging hands-on mom sa kanyang tatlong anak na babae, nakakuha si Sunshine Cruz ng bachelor's degree sa psychology sa Arellano University. Ayon sa aktres, ang kanyang susunod na layunin ay maging isang licensed psychiatrist sa oras na siya ay 50 na. Rica Peralejo. Ipinakita ni Rica Peralejo na maaari mo ring ituloy ang iba pang mga hilig sa labas ng trabaho, isang post na ibinahagi ni Rica Peralejo Bonifacio. Dahil sa hirap ng schedule niya noong kasagsagan ng showbiz, nag-homeschooling si Rica kapalit ng formal schooling.
Noong 2012, sa wakas ay nakuha ng actress-turned-vlogger ang kanyang degree sa English Literature sa Ateneo de Manila University. Valerie Concepcion. Sa edad na 30, matagumpay na natapos ni Valerie ang AB Psychology sa ilalim ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program ng Arellano University, habang ganap na umaasikaso sa kanyang mga tungkulin bilang aktres at ina, ayon sa kanya. Gusto kong pasalamatan ang mga mahal ko sa buhay na sumuporta sa akin at nagtulak o nagbigay inspirasyon sa akin para tapusin ang aking pag-aaral. Nais ko ring pasalamatan ang aking mga propesor, kaklase at ang ETEEAP program ng Arellano University sa pagtulong sa akin na matupad ang aking pangarap na makapagtapos ng kolehiyo. I am so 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 happy na sa wakas ay may degree na ako. Lahat ng kaluwalhatian sa Diyos. Dimples Romana. Sa kabila ng kanyang pagsikat, pagkatapos ng tagumpay ng kanyang tungkulin bilang Daniela Mondragon Bartolome sa 2018 hit Kapamilya series na Kadenang Ginto, dedikado pa rin si Dimples na isulong ang kanyang pag-aaral para maipagmalaki ang kanyang mga anak. Siya ay kumuha ng online certificate course sa marketing at public relations sa social media sa New York University School of Professional Studies. Sa isang Instagram post, ipinakita ni Dimples ang kanyang straight A grades. Nikki Gil. Pag-usapan ang tungkol sa isang overachiever. Si Nikki Gil ay tila walang katapusang uhaw sa karunungan at pagkatuto. Ang dating VJ ay bumalik sa paaralan at nakuha ang kanyang pangalawang degree sa Philippine School of Interior Design. Nagtapos siya ng degree sa Interior Design. Bago yon, kinuha ni Nikki ang AB English Literature sa Ateneo de Manila University. Carmi Martin. Pinatunayan din ni Carmi Martin na walang limitasyon sa edad ang edukasyon. Matapos makapagtapos ng kursong sertipiko sa Interior Design sa Philippine School of Interior Design, PSID, nagpatuloy siya sa pag-aaral ng degree sa Interior Design sa Philippine Women's University. Ipinagmamalaki niyang nagtapos noong 2011 sa edad na 47. Neri Miranda. Tinaguriang wise na misis, pinatunayan ng asawa ni Chito Miranda na si Neri Naig Miranda na posibleng balansehin ang lahat. Ang ina ng dalawa ay nag-enroll sa isang online na programa na tinatawag na Entrepreneurship Essentials sa Harvard Business School. Sa isang Instagram post noong ika-23 ng Abril taong 2022, inihayag ni Neri na tatapusin niya ang kanyang degree sa Business Administration sa pamamagitan ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program, ETEEAP, ng Unibersidad ng Baguio. Yasmien Kurdi. Sa kabila ng mga pangangailangan ng kanyang personal at propesyonal na buhay, ang Kapuso actress na si Yasmien Kurdi ay nagtapos ng magna cum laude na may degree sa Political Science sa Arellano University, na nagpapatunay na siya ay higit pa sa nakikita ng mga mata.
Sa isang post sa Instagram, isinulat niya, "Ako ay labis na nagpapasalamat at nagpakumbaba. Nagbunga ang lahat ng hirap sa loob ng maraming taon sa kolehiyo. Sa lahat ng working students, huwag kang tumitigil sa pag-abot sa iyong mga mithiin at pangarap sa buhay. Gawin mo ang iyong makakaya sa lahat ng oras. Mahirap ang buhay pero kailangan mong magpatuloy. Pakainin ang iyong isip ng positibo tulad ng mga ideya ng tagumpay, hindi kabiguan. Hayaan ang buhay na maging isang karanasan sa pag-aaral at laging maniwala sa iyong sarili." Judy Ann Santos. Nagawa na ni Judy Ann Santos Agoncillo ang kanyang sarili bilang isang aktres nang magdesisyon siyang mag-enroll sa kursong culinary sa Center for Asian Culinary Studies, CACS. Nag-aral siya ng pagluluto sa mungkahi ng asawa niyang si Ryan Agoncillo. Nagsimula ito dahil gusto niyang maging huwaran para sa kanilang anak na si Johan, na inampun ni Judy Ann noong 2004 noong siya ay single pa. Noong 2006, natapos ng kapamilya actress ang kanyang degree with flying colors. Kasalukuyang ibinabahagi ni Judy Ann ang kanyang mga recipe sa pamamagitan ng kanyang channel sa YouTube. Nagpapatakbo din siya ng negosyo ng pagkain. Donita Rose. Ipinakita ng dating actress-host na si Donita Rose na may mas maraming puwang na lumago sa labas ng industriya ng showbiz. Noong 2012, matagumpay na nagawa ni Donita na i-juggle ang trabaho, paaralan, at pagiging ina at nagtapos ng degree sa Culinary Arts sa Academy for International Culinary Arts. Elisse Joson. Si Elisse Joson ay isang artista, isang ina, at isang negosyante. Higit sa lahat ng ito, isa rin siyang college student. Ang 26 years old ay nagbahagi sa Instagram ng kanyang online school setup. Nagpasalamat din siya sa kanyang mga propesor sa pagtitiis sa kanya.